Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, January twenty-three, twenty twenty-five. At bago po kayo tumaya ay meron lamang po akong ilang uh, ritual tips na pwede nyo pong gawin para kayo po ay uh, lapitan ng swerte. So dahon lang sa dahon ng laurel mga kajansky, isulat nyo po ang ating napakamabisang orasyon na kung saan ito po ay uh, anumang uri ng sugal, uh, ito po ay um, mainam na maka-attract ng swerte. At sa ilalim po ay ilagay nyo lamang po yung ating lucky number na kung saan ito po ay five two zero na agarang swerte rin sa usaping pananalapi kung anumang uh, uri ng sugal ang inyong sasalihan. And then pagkatapos bulungan nyo lamang po ito, sambitin nyo po ang inyong mga kahilingan. And then pagkatapos maging positibo, i-claim and affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Sambitin nyo lamang po yung ating mantra, money will come to me. Pagkatapos mga kajansky, ay uh, bago po kayo umalis ay sunugin nyo lamang po ito at ang abo ay tapon nyo po ito sa harapan ng inyong mga front door o ng inyong mga main door. Nang sa ganon ay ito po ay para sundan kayo ng swerte. Anyway, narito na po ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology, okay? Sa pag-combine-combine po ng mga numero. Kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero, pwede niyo pong i-combine ang inyong mga lucky number. So, depende na po sa inyo. So, good luck po sa inyo mga kajansky. Para po sa mataong Aries, huwag mong pagsabay-sabayin ang mga gusto mong gawin. Unahin mo ang madadali at isunod mo ang medyo mahirap. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, twenty-three, twenty-nine, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Taurus, nasa iyong mga kaibigan ang mga swerte mo. Kaya naman, huwag mong kaligtaan na magpasalamat sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-five, thirty-four at forty-four. Para sa mataong Gemini, huwag kang mangako kapag masaya ka. Dahil kapag masaya ka ang isang tao, kahit hindi nila kaya ang isang bagay, ay naipapangako nila. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, twenty-one, twenty-three, forty at forty-four. Para sa mataong Cancer, masarap balikan ang nakaraan, pero hindi ka pwedeng mabuhay doon. Kaya naman, mas pahalagaan mo pa rin ang hinaharap. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, eighteen, twenty-eight, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Leo, ibaba mo ang iyong sarili. Sa totoo lang, mas mataas ang personalidad mo kaysa sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, seventeen, twenty-five, thirty, thirty-three at forty-five.
Para sa mataong Virgo, iwasan mong magalit. Walang magandang ibinubuka ang galit at maaari pang masira ang diskarte mo kapag ito ang inuuna mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty, twenty-seven, thirty-seven at forty-four. Para sa mataong Libra, maghintay ka at huwag kang maiinip. Ang mga taong nagmamadali ay hindi lang nadadapa, bagkus ay nagsisisi rin sila sa huli. Higit kailanman ay ngayon dapat ikaw ay maging kalmado. Ang iyong mapalad na kulay ay tangerine. Ang iyong maswerteng numero, three, eighteen, twenty-one, thirty, thirty-three at forty-one. Para sa mataong Scorpio, gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. Sapat na ang kaalaman at likas mong talino para magawa mo ang gusto mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty, twenty-two, twenty-five, thirty-nine at forty-three. Para sa mataong Sagittarius, huwag kang magbulag-bulagan. Ang magagandang ginagawa ng mga tao ay pasasalamatan at purihin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, nineteen, twenty-eight, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Capricorn, iba't iba ang kulay ng tao. May kulay ng kadiliman at kabutihan. Gayunman, maging tapat ka sa sarili mo at huwag kang makihalubilo sa mga hindi mo naman kakulay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-five, thirty, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Aquarius, huwag kang papayag na mamuhay mag-isa. Anuman ang mararanasan mo ngayon, kumilos ka pa rin ng positibo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fourteen, twenty-six, twenty-four at thirty-two.